Ito palang dahilan kung bakit nga naghalimaw itong si LeBron James in the fourth quarter laban nga sa L A Clippers. Well, sabi nga ni Coach Darvin Ham sa kanyang post-game interview, kanyang binulgar na in the fourth quarter nga daw ay napag-usapan nila ni LeBron James na gawin nga daw ang adjustment na ganito, na ito-target nga daw ng L A Lakers ang weakest defender netong L A Clippers on the floor nang dahil nga daw switching defense ang kanilang ginagawa. Kumbaga everything switch, kaya dapat daw ito i-take advantage ng Lakers. Then banggit pa daw nung dalawa ni LeBron at ni Coach Darvin Ham na they should shoot more three-pointers nang dahil ito daw ang binibigay sa kanila ng L A Clippers. At yun nga mismo ang ginawa ni LeBron James in the fourth quarter at atin itong panoorin i-breakdown. Well, sa unang possession pa nga lamang in the fourth quarter, makikita na natin na LeBron James is looking for a three-pointer dito. E de samahan pa nga ng bad transition defense ng Clippers, abay nakakuha tuloy ng very easy three-pointer itong si LeBron James, one of his many three-pointers this quarter. And on display naman mga idol, ghost screen ang ginawa nga ng L A Lakers na play kung saan pumeking i-screen itong si LeBron James, pero actually siya ang tatanggap ng screen. Nagresulta ito ng another wide open three-pointer, another easy three-pointer para nga sa L A Lakers. Ito nga ang binanggit ni Coach Ham na game plan nga daw nila to shoot more three-pointers. And then sa pangatlong three-pointer naman dito ni LeBron James ay he was just feeling it mga idol. He can just shoot right over him. Ganyan nga ang kanyang ginawa mga idol. Three straight three-pointers para kay LeBron James na. At ngayon ngang aware na ang Los Angeles Clippers that LeBron James is hot pagdating nga sa kanyang shooting. Abay iba na ang kanilang depensa. Pinipick up na nila si LeBron James above the three-point line and he recognizes this mga idol. Kaya naman LeBron James makes the wise decision na umatake na dahil alam niyang bukas na ang driving lane para sa kanya nang dahil worried na ang Clippers sa kanyang shooting two-pointer para nga dito kay L B J. At pagdating naman dito, another bad transition defense para nga sa L A Clippers. Nag-overhelp nga itong si Kawhi Leonard kay D'Angelo Russell. Nagresulta tuloy ng easy rhythm three-pointer para kay LeBron James. A deep one pa mga idol, pasok na naman yan dahil mainit na nga siya. And on display, LeBron James gives the defense another look. Hindi na siya three-pointer. Nag-drive na nga mga idol. Actually, great defense nga on the first attempt para nga dito kay Daniel Theis. Pero hindi na nga nila napigilan itong second attempt ni LeBron James kahit sumabay pa si Kawhi Leonard dyan. At sa panghuling three-pointer naman dito ni LeBron James, ginamitan niya nga ng rhythm dribble itong si Daniel Theis. And once he found his rhythm, abay step back three-pointer, catching para kay LeBron James.
At ngayon ngang takot ng L A Clippers sa three-point shooting ni LeBron James, dino-double team na siya. Abay, he makes the right plays. Dalawang assist mga idol for two three-pointers, Rui Hachimura at D'Lo at sinelyo ni LeBron James ang panalong ito at ang performance niya, defensive stop kay Kawhi Leonard, final assist kay Cam Reddish. So sa mga nakita nga nating play na ginawa ni L B J, actually resulta pala ito ng game plan na ginawa nila neto ni Coach Darvin Ham. Una ay atakihin nga ang weakest defender ng Clippers on the court, on the floor, at pati na nga rin to shoot more three-pointers nang dahil ito ang binibigay ng Clippers defense. At nakita naman natin, nagresulta nga ito ng maganda, panalo sila sa labang ito.